Mangabo sa tagtubig sa bomba. Sa tubig sa bomba. Ngayo kong tubig diri sa silingan kang Jerome. Sa tubig. Maglungag ko og kamuting kahoy. Ko oh. Ayan. Lumalago na yung mga tanim ko dito. Kaso, may nag-occupy na sa lupa. Ayan oh. Nalinisan na nila. Tapos, ito, hayaan ko na muna tong mga tinanim ko dito. Kamuting kahoy at saka lemongrass. Kukuha tayo ng tubig sa bomba. Tagtubig, mga tagtubig diri. Ka Jerome. Oh. May bunga na yung papaya na ibinigay ko kay Jerome. Oh. Buti pa yung sa kanya, may bunga na. Yung sa akin, hindi pa. Wala pang bunga. May bunga na pero maliliit. Ah, tubig. Asa mo? Ay. May mulaag oh. <laughs> Silingan ng laag. Ay, dayon. Dayon sa balay, sa payag di ay, dili day balay.
Mga amiga, mga silingan.
Tapos kuhaon ang lupa diri oh, tambak diri oh.
Say dan
Ah, kontra si Dandi, dira ligid-ligid sa Ah, maguwang na ko.
say dandi. Ayang.
Asa? Asa bulak na mo sanga?
Ay, itong gipalitso matong taon.
Nasa? Kural?
Hindi, hindi. Itong dako ba kayo?
Ay, kuan. Talisay.
Talisay, murag talisay na itong ano.
Talisay nga flower.
Oo, itong ano, yan,
Naaman ko ana. Ah, diha una pa sa kaang. Para oh, wala lang, wala pa nako nakuan.
Ayo, gamay kayo ko, basi mamatay na.
Wala na balhin pa nako.
Magkuhan kasi itong mga yelo. Plastic ang yelo. Oy, daghan kayo ng yelo.
Unsa yelo nga?
Itong yelo na lana.
Wala man. Diri wala man. O diha man ako kutob, kutob ay diha po nagikan ako kanang ka Jerome akong mga bulak.
Mga pula man tanan.
Ay kanang mga mayana.
May mga yelo dito sa amon daghan. Wala kompleto ako sa nasa ko.
Nalinisan ko na siya, magtakaang na siya og nilongag na kamuting kahoy. Cute kaya akong abuhan no.
Hmm, ama makan ko ano na ko ano.
Kataw ningon kay itong bata ko magpalit magud ko og kuan kanang unsay tawag ato katong puthaw. Siya nganong nagbuhat-buhat pa man ta ani. <laughs> Ko sige lang gud.
Kuan bitaw na. Kuan ko siya.
O kanili katong murag simento.
Para iya pero tong kuan.
Bantayan na jud nako ni siya, di na gyud ni masunog. <laughs>
Pagpapalit pa kay
Tingnan natin, malapit nang maluto. Ayan, kumukulo-kulo na siya. I'm sure hindi na ito masusunog. <laughs> Na tayo, tambay-tambay. Ayan. Umalis na yung bali, ano ko, mga kapitbahay. Bali, nandun lang yung bahay nila o sa kabila. So, ayan, antayin lang natin maluto yung niluto nating kamuting kahoy. Ayan, luto na. Kailangan na natin siyang haunin. Ayan, kain na na tayo. Kain na tayo, naluto na. Kain tayo. Kain tayo ng kamuting kahoy. At least hindi na siya nasunog. <laughs> Kasi dati nung nagluto ako, nasunog siya. Nakalimutan kong may niluto pala akong kamuting kahoy. Tapos naaliw ako sa pag, ano, pagkuha ng mga kamuti. Pagbalik ko, nasunog. So at least ngayon is okay na siya. Saktong-sakto. Ayan. Sarap. Tapos, may bagoong ako dito.
Bagoong. Lagyan natin ng suka.
Ayan oh, kamoteng kahoy at saka bagoong. Sawsawan.
Minggay! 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 Minggay!
Minggay. Ming.
Mga maring, tapos na akong magmerienda. Ngayon ay nag ano tayo, gawa tayo ng butas dito, naghukay para ilipat natin yung tinanim nating uh, tanglad. Kasi yung lote na tinamnan natin ay gagamitin na ng may-ari. So maghu naghukay na ako dito para ilipat natin yung tanglad.
Tanglad na dito, banda, ay kailangan natin ilipat kasi may nakabili na dito sa lote. So ito kailangan kong tanggalin at ilipat natin doon sa bago kong hinukay. Yan, tanggalin natin. Sayang, pero kailangan ilipat. Lumago na.
Itong balik kamuting kahoy ay hayaan na lang natin yan dyan. Ayan, hayaan na lang natin. Hindi na siya pwedeng ilipat. Ito lang mga lemongrass. Lumago na sana. Lipat natin dito. Ayan. Tapos dito.
Uy, pagbalik ko na may bilin.